Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Lakers versus Phoenix Suns. No LeBron James and Rui Hachimura sa Lakers, subalit nagbabalik na nga si Jaxson Hayes at agad siyang gumawa ng malaking impact. eight points nga kagad siya in five minutes. Kung maaalala nyo din ay madalas i-trash talk ni Kevin Durant si Luka at sinasabi niya palagi na masyado itong maliit. Well, matapos nga na pasayawin ni Luka si K D, diretso trash talk nga si Luka kay K D mga kaibigan na nagbibingi-bingian. At ito nga ang simula ng personal thirteen oh run ni Luka Doncic. Gumawa ang Lakers as a team ng twenty-three to two run at agad na tinambakan nga mga kaibigan ng Phoenix Suns ng twenty puntos. Bago din matapos ang unang quarter ay nagkasagutan ulit si Coach Mike Budenholzer at Kevin Durant. Sa second quarter naman ay tuloy pa din nga ang dominant performance si Luka. Binubutas niya nga ang depensa ng Phoenix Suns at nagiging komportable na nga talaga siya sa Lakers. Bukod sa kanya ay si Austin Reaves mga kaibigan ay nagsisimula na din nga gumawa. Kaya naman hindi talaga makabawi ang Suns sa game na ito hanggang sa natapos na nga ang first half sa score na fifty-four to thirty-seven. Si Luka ay nagtala ng seventeen points, four rebounds, six assists and two steals. Sa Suns naman si K D, Booker at Bradley Beal ay nagtala ng combined seventeen points on seven of twenty-four shooting sa field. Bukod kay Luka ay thirteen points na nga si Jaxson Hayes at Austin Reaves. Malaking pinagkaiba sa game na ito ay eight of eighteen nga sa three points ang Lakers, habang ang Phoenix Suns naman ay two of eighteen lamang. Sa third quarter naman ay dahan-dahan na bumabawi ang Phoenix Suns at naibaba nila sa single digits ang lamang ng Lakers. Ganun pa man ay kontrolado nga ni Luka ang pace ng game at nagagawa niya ang lahat ng gusto niyang gawin sa loob ng court. Habang nakaupo naman si Luka sa simula ng fourth quarter ay si Austin Reaves na nagpatakbo ng opensa at mas maganda pa nga nilalaro nito kaysa kay Devin Booker. Sa huli ay pinutol na nga ng Lakers ang kanilang apat na magkakasunod na talo at nakuha ang one-sided win sa game na ito. thirty-three points, eleven rebounds, eight assists si Luka Doncic, twenty-eight points, four rebounds and six assists si Austin Reaves at nineteen points si Jaxson Hayes. Habang pinutol naman ng Orlando Magic ang labing-anim na sunod na panalo ng Cleveland Cavaliers sa walang Evan Mobley sa score na one oh eight to one oh three, twenty-four points, eleven rebounds and seven assists si Paolo Banchero, twenty-two points, eight rebounds si Franz Wagner, seventeen points si Aaron Black, sixteen points, fourteen rebounds si Wendell Carter Junior at fifteen points naman kay K C P. Sa Cavs naman ay twenty-three points, six rebounds and five assists si Donovan Mitchell, subalit nine of twenty-eight lang nga siya sa field at three of fourteen naman sa three-point line. twenty points, twelve rebounds din si Jarrett Allen at nineteen points, six rebounds and four assists si Darius Garland. Habang pinakita naman ni Quentin Grimes sa Dallas Mavericks na may eight players lamang kanina ang sinayang nila. Nagtala siya ng twenty-eight points and six assists at pinangunahan niya nga ang Philadelphia seventy-sixers sa one thirty to one twenty-five win.
nineteen points din si Jalen Hood-Schifino at fourteen point six rebounds si Guerschon Yabusele. Sa Mavs naman ay twenty-nine points, twelve rebounds na nagbabalik na si P J Washington, twenty-one points si Klay Thompson, twenty-one points, eight rebounds and six assists si Naji Marshall, eighteen point seven assists si Spencer Dinwiddie at eighteen points, eight rebounds din si Max Christie.